Kala ko suha na kwan yung pumelo, oo.
Ugaw.
Wag na yung malalaki, maliliit.
Aha.
Ha.
Ano?
Limonsito. Yung kalamansi. Ay, ito, sweetie pa. May sweetie pala siya dito eh.
Oo.
Yung sweetie niya.
Hindi talaga.
Papaya, tanim.
Malaya na gani Ay, butlot.
Ha?
Kaya na iban.
Ay, oo, ay, oo, laya na iba, no? Baka mamatay ito. Ito yung mga kalamansi. Baka si Kwan. Gani, hindi.
Ay, one, two. Ay, gani.
Wag masyado, ge. Anin mo yung maliliit.
Hindi na niya magdako.
Na. Yun pa, oh, mga kalamansi pa. Tapos may mangga sila.
Oh. Hindi dito.
Ha?
Ang ilang container.
Ito, sweetie. May sweetie din sila.
May Marcos gani ah. Marcos.
Oo. Dito kay Rodney bahay na. Aray ko. Ito yung bunga niya, kalamansi niya, guys.
Dito sa naran.
Ha?
Diri mahandon. Para ibutang natin sa sausawan.
Yung dyan, minggo niya dahil bunga.
Diin.
So, aray ko. Pero may gulang na to, pwede na to siguro, no? Yung iba.
Oo.
Yung dyan, minggo. May tao dito.
Gerard, siya
Kuhain tayo yung dyan, minggo ni Heidi. Pangsungkit ka nga.
Hi! Hi! Mga ko yung minggo.
Mga kami dyan, minggo pa yung may gulang na siguro sa babaw, no?
May sa babaw na sila.
Ay, sa inyo man ang manggahan na, oh.
Hindi. Sa piyak.
Sa piyak may-ari. Daway man bunga, no?
Waay kay ano doon mo na dugos doon anda kang ligad pang bulan.
Dapat na mangga.
Ato, naglimpyo ka de. Ah, nagsuga-suga ka din, no? Linis yung bahay niya.
Naga-charge sa naga ano ka charge sa.
Tapos mga kasagingan. Sugata na si Rodney ito kayo na.
Si sino na? Ah, Noy. Dagi siya na sa kaya na sila magdikit sa
Hindi ako lang magsungkit. Ikaw nag-isungkit, ge. Kasi videohan ko.
Tama ka niyo.
Siya ang sungkit kay Minggo.
Yan.
Kuha.
Ay.
Di makuha.
Do kwan man na hindi man nagulang na ano na lang ho nang si babaw gi ni ho yung hiwalay ho.
Niya.
Yan. Yan. Yan pa isa-isa yan. Yan kaya giant mango yan. Laki ng puno no. Oh. Oh. Yung na ilang dagko oh, magadanlog.
Kadanlog.
Ay, ada pala na isa ang kwan ba ya nga ano.
Ay, oo, nagkwan higtan. Ay, yan, yan, yan. Eh. Oh.
Ano di ang Indian Mingo?
Yan mango.
Lindo ang bunton din.
Dahil bunga. Tama na, eh, sausa natin sa kuan. Yan oh. Kapungpong siya. Wag na yan, gi. Mahubin pa. No, yung sapa na wala nang katubig. Konti na lang.
Ba, hilay.
Suba. Tapos puro kawayan dito, no? Sa kabila, puro kawayan. Pero sige, agos yun, no?
Oo. Kung mag-uran ito matinlo.
Oo. Yan, tapos mga bahay dyan. Alika na. Uwi tayo.
Hindi ko tamaan di ba oras.
Oo. At nandun na.
May mababaw gid tiyo, tawa be tiyo.
Oh, paibabawag si Kimo ning. May isa pa ning kapapa na
Budlay.
ago
Ang ate, andi ang isa.
lahin rang timbang na guro. Bulala lahin.
Yan, panggata.
Na
Ni, hubin pa lagi.
hindi amuran.
Na?
Oo, gagmay.
Bula bito binangon na ang kwan.
Ang sa ingod ng ratihay.
Istingan ta bula binangon to no. Paano?
Gulang, gurang. Ang di ang sa kilid mo. May babaw ning bulaan mo klahin.
Alin bula to no tistingan ta.
Ay, sa lapit sa ulo mo.
Ang bula to binangon.
Oo, do ano tanaran mo?
Aboy aboy ni. Tistingan ko anay.
Kuan pa na, oh, si tsura pa lang.
Na bula lang ah, eh, imnon ta buto.
Si tsura pa lang na, kuan.
Yung tuya ro galubag yung picture ron dadik.
Oh.
Hindi mo.